Sir, merong grupo po ngayon na nangangalap po ng mga pirma, no, para po mas ma-extend pa yung operations po ng MRT at LRT. Kung sakali po ba, posible po ba ito?
Kung pwede lang ho sana, bakit hindi po? Kaya lang unfortunately, kailangan ho namin ng maintenance time. Kailangan din hong yung mga bagon ho, hindi ho pwedeng takbo lang ho ng takbo. Katulad ho ng mga sasakyan ho natin, kailangan ho ng maintenance yan. Ang mga bagon ho natin at saka yung buong sistema po, kailangan ho ng daily maintenance. So yung mga yan, in order to ensure the reliability and safety.
So,
Halimbawa ho, sa maintenance ho, kailangan ho namin mag-power shut off. Puputulin po namin papatayin po namin ang kuryente sa linya po para ligtas naman po yung ating mga trabahador na gumawa ng maintenance work. Katulad ho ng maintenance work sa mga kabahayan ho natin na pagka kailangan ho ng maintenance work, eh, papatayin ho natin ang kuryente. So paano ho tayo tatakbo niyan kung patay ho ang kuryente? Ginagawa ho natin to gabi-gabi. Kasi high voltage po yung mga, para sa kaalaman ho ng ating mga kababayan, electrified ho yung ating mga bagon. So kailangan ho, high voltage ho yung mga yan. So kailangan ho natin mag-power shut off po.
Usec, sa ngayon, di ba po extended na yung operation hours ng ilang piling MRT and LRT station? So, paano po yung operations nyo ngayon na medyo extended na siya?
Ang extension po namin is only for a week, starting December 16 po, the week before December 24, in-extend po namin sa aming pagtansya po, kaya ho natin na at least one week po, i-sakripisyo natin ng konti ang maintenance time.
Oo.
Pero para sa matagalan ho na pagsasakripisyo po ng maintenance time, eh, I'm sorry po, we cannot sacrifice the safety of the riding public.
Opo. So hanggang ngayon po, sir, anong oras po lamang ang hangganan ng operasyon po ng ating mga linya?
Sa ngayon po, before December 16, ang first operation po natin, pareho ho sa umaga. Pero starting December 16 ho, nag-extend ho tayo by an hour ang operation. That means to say ho, in starting December 16, ang last trip po natin sa line 1 is 9:30 ho, rather ho, 10:30 from Dr. Santos and 10:45 from FPJ. Sa line 2 naman ho, last trip ho natin from Antipolo going to Recto is 9:30 po. Ang last trip naman po natin from Recto going to Antipolo is 10 p.m. Sa MRT3 naman po, kung saan ho napakarami ho ng ating mga shopping malls ho, ang last trip po from North Avenue to Taft is 10:34 at ang last trip po from Taft Avenue papuntang North Avenue naman po ay 11:08 in the evening po.
You start at 5 a.m.?
At dito po sa MRT3, 4:30 po from North Avenue, nagsisimula na po tayo. Sa Line 2 naman po, 5 a.m. nagsisimula na po tayo. Sa Line 1 naman po, 4:30 nagsisimula na po tayo.
Okay, opo. Sige, sir.
So ang window time ho natin ng maintenance, hating gabi at madaling araw lamang po.